Malayo sa bagyo pero nagklaseng lubog din sa baha ang ilang estudyante sa Pampanga at Bulacan. Shifting din ang paggamit sa mga silid depende kung kailan high tide. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Ganadong nagtuturo si Teacher Faith ng kanyang grade 1 pupil sa San Isidro Elementary School sa Masantol, Pampanga sa unang araw ng pasukan kanina. Pero ang kakaiba sa kanila, ang mga paa ni mama at ng mga chikiting, lubog sa tubig. Sanay na raw sila sa ganitong eksena lalo kapag high tide sa lugar. Pero aminado pa rin malaking hamon ito sa pagtuturo.
Mahirap po kasi kunwari pag nagtuturo na po ako, naglalaro na po sila sa tubig. Tapos kapag may mga activity po, nahuhulog yung mga crayons nila, yung mga papel.
Tansyado naman ng pamunuan ng paaralan ang taas at schedule ng high tide. Kaya dito rin nila sinasakto ang uwian o pagpapalit ng shift. Yun nga lang, no choice uli ang mga estudyante na lumusong sa baha palabas ng eskwelahan dahil balot pa rin ng tubig ang malaking bahagi ng school grounds. Sakit din sa ulo ang mga basurang inaanod. Nauna nang ipinayo ng eskwelahan na mainam na nakabota ang mga estudyante. Pero hindi naman ito pasok sa budget ng maraming magulang.
Eh, no choice talaga, sir, eh, talagang pagdating na lang po sa bahay, hugasan na lang yung bata, yung paa. Siyempre unahin muna namin po, sir, yung pagkain bago po makabili ng botas.
Hindi naman lahat sila mabibigyan namin ng cream na pang-alipunga or what. Di rin po namin sila mabigyan ng bota. So kung may magandang loob ng mga stakeholders na pwedeng magbigay, mag-donate ng mga bota sa mga bata, i-accept po namin yon.
Tuloy din sa pagtatrabaho ang ilang guro at school officials kahit mataas ang tubig sa kanilang silid. Nauna nang sinabi ng LGU na nakahanda ang kanilang Rural Health Office sakaling kailanganin ng gamot ng mga estudyanteng madalas na i-expose sa baha. Ilan sa mga solusyong ginagawa sa mga binabang eskwelahan ay tinatambakan at tinataasan yung mga silid-aralan. Ang problema ay napapalibutan naman ito ng mga sapa, palaisdaan at mga ilog, kaya ang siste kapag high tide, ganito ang itsura. Mabilis pa rin tumataas ang tubig at inaabot maging ang mga classroom. Sa katabing probinsya naman sa Calumpit, Bulacan, sa pinagpatong-patong na sako at mga silyang gawa sa bakal ang nagsisilbing tulay ng mga estudyante at guro sa Doña Damiana de Leon Macan Memorial Elementary School. Lubog pa rin kasi sa baha, dala ng high tide ang karamihan ng classrooms. Pati covered court, pinamumugaran na ng mga isda. Dahil dito, shifting muna ang ipinatutupad ng eskwelahan kung saan nabawasan ng halos 2 oras ang hanggang 6 na oras nilang pananatili dapat sa classroom. Bagay na bubunuin na lang daw ng mga estudyante sa kani-kanilang bahay gamit ang modular learning. Pati nga ang stage ng school, ginawa na ring classroom.
Hindi po dapat maapektuhan talaga yung pag-aaral o yung time sa pag-aaral. Kaya lang po talagang hindi po namin kaya. Wala pong pwedeng pagdausan ng klase ang mga bata.
Hindi naman requirement na magsuot ng kumpletong uniforme, basta't komportable makakapag-aral ang mga estudyanteng papasok ng paaralan. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.